So guys, ito po, nakalatag na po yung turay. Yan. Ito po yung ipapasok nila sa loob po ng cage. Tapos meron din papasok na tao. Yan. Para maghuli siya sa loob ng isda.
Sobra la forever.
Yan. Yan, so ito, yan, kinuha na yung tali, guys. Yan. Yan, papasok na siya.
Kulot, masisikulot nimo.
Papasok na sila sa loob ng cage. Yan. So, yung tali, yung turay, yung sinasabi nila na panghuli ng isda. Yan, inaayos na nila yan. Yan, inaayos nila, guys. Para ipasok din yan sa loob. Yan. Yan, lahat dito, guys, tulong-tulong. Yan, so nandun na yung turay. Yan. So, dito natin makikita yung actual na paghuli ng isda, guys. Yan, meron din tao dun sa kabila. Yan. Nag-aalalay din.
Pero, butong, kay may paralit.
Pira ba, 150?
120 kuno, 120. 120.
120 limit nira. Kabay la kuno magsubra, 150. Di la
Di mo na lang.
Yes, meron na tumatalon na isda yan.
Amini. Para ma-full harvest.
Yan.
Oo. Para makapalit kita media. Para kita pakakinom.
Yan, so hihilain na, guys, yung turay na nilagay nila kanina sa loob. Yan. Yan. Ganito po ang panghuli.
Bawal pagkubra, ang tupad, wala ang mag-inom.
Yan. Tingnan nyo, tumatalon-talon yung mga isda, guys.
Isunod pa nga tupad liwat.
So, yan, yan. So, titingnan natin, guys. Yan, yan.
Waray man sulog. Waray sulog. Waray sulog.
So, nakahuli sila, guys, ng mga isda. Guys. Yan, guys. Ganito, guys, ang style ng paghuli po dito ng isda. Yan. So, yan. So, nakita niyo po natin yung actual. Yan, guys, tapos tatalon-talon ng mga yan. Tapos mapula yung dagat, guys. Yung tubig. Yan.
Ayan. So, yan. Papatayin muna nila, guys. Papagpahingain para hindi na siya talon ng talon mamaya. Yan, so yan, <laughs> nagbiruan naman, guys. Nahulog sila, guys, dun sa ibabaw ng cage, guys. Yan, nagtatawanan na naman sila, guys. Ganito kasaya, guys, pag nagha-harvest po dito. Yan. Biro-biroan lang yan. Pampatanggal daw ng pagod. Nakaligo ng dino oras. <laughs>
Nakapot.
Ayan, oh, ayan. Tatawanan lang, tawanan lang, guys. So guys, nilagyan po nila dito ng trapal kay para pag hagis po, paglagay po nila ng isda dyan sa chilling tank, hindi po siya ano, mapupunta sa kabilang side. Yan. So, yan, guys. Yan, andito na si Kuya Gigi. Yan. Ayan, si Kuya Gigi na po yan. Yan, ayun yung pumasok kanina sa loob.
Ay, isda, salag, salag. Ato, ato, ato.
Ayan, ito na, guys, yung isda, guys, oh. Oh, kita na natin yung isda, guys. Ang daming bula, guys. So, meron pang tao doon, guys, nag-aalalay doon. Yan. Ganito pag nagha-harvest, guys, mabula ang dagat. Yan. Mabula siya pati ang tubig. Ayan, so standby lang muna yan dyan, guys. Pag hinto-hinto na sila, guys, nagtatalunan. Yan. Yan. So, naka-ready na po yung mga crates. Yan. Crates. Yan. Yan. Lalagyan na po nila, guys, ng isda. Ayan, kinakargahan na nila yung isda, guys. Wow! Grabe, ang lamig! Yan, bilisan na yan, guys. Bilisan na. May taga-kuha ng isda, magbubuhat, tapos may magkakarga dito, guys.
Ayan, tumatalon ka. Oh, ang laki. Grabe.